So, tuloy natin naman, beam and girder pa rin. So, location. Ayan. So, pagdating naman sa location, yung edge girder offset for post-install precast. Ano yung mga pinopost-install natin na precast? Number one, elevator wall. Kasi usually, hindi natin nasasabayan yung elevator wall. So, dito siya banda. Yan, elevator wall natin. Tama? So, instead na nandito yung beam, ina-adjust natin para magkaroon tayo ng precast gap. Post-installed yung precast natin. So, yun natin bubuhusan. Okay. Landing pad. Which is, nagkaroon tayo ng landing pad sa, para sa table form dito banda. Okay. Hindi pa rin makakabit yung precast. Yung beam natin, offset natin ng ten centimeters paloob. Diba? Para magkaroon tayo ng precast gap. Ito yung beam. Section na, section elevation. Ayan. So, dito ang location. I-adjust natin paloob. Ay, sorry. Ibang kulay. Dito tayo yung adjust natin ng ten centimeters paloob. Kasi ito pa rin yung ating precast location. Yan. Okay. So ito, nakaabang tayo ng dowels. Pagkabuhos ng biga, ginawa natin dito, di ba pre?
Yes, sir.
So yung precast natin, may dowels din, we welding, then bubuhusan tong precast gap. Okay. So, ibig sabihin, uh, kailangan natin sa plan, pre-planning pa lang saan ilalagay yung landing pad. Diba? Okay. Yung alimak, may alimak tayo, may hoisting machine. So saan ba ilalagay yung mga yun? Para yung mga biga o yung edge girder na maapektuhan, no, ipapasok natin pa loob. Para magkaroon tayo ng precast gap. Okay? Ayan na. Water closet and vent pipe location. Okay. Napakasimple lang ng water closet. Okay. Okay, sabi ko nga, magkahiwalay yung floor plan, architectural floor plan, saka framing plan. So, pag pinatong mo ngayon yung framing plan, yan kulay red, so kailangan mong masigurado na walang tatamaan na water closet. Ayan, halos zero zero. Diba? Hindi naman yata pwede na mag-stub out tayo sa, mag-stub out tayo sa, maglagay tayo ng pipe sa beam and girder. Pwede ba yon? Halimbawa, ito yung section natin ng beam. Yan. Tapos tumama yung water closet natin. Ito. Water closet. Parang hindi yata ito ng water closet yan. Tapos dito, may pipe, tatagos. D four yan ha.
So, four inches. Papayagan ba yan? Hindi siguro. Kasi nga yung sa sleeve pa nga lang eh, hindi na mapayagan basta-basta sa tamang, sa pag hindi sa tamang location, tama? Okay, so kailangan masigurado natin na walang matatamaan na beam o girder yung stub out ng water closet. So, sino nag-a-adjust? Siyempre, beam. Kaya girder. I-adjust ng konti. Okay, yung architectural na location mismo ng water closet, hindi yun gagalawin. Okay. Depende siguro sa scenario, pero base sa experience ko, never na mag-a-adjust yung architectural dyan. Kasi pag ginalaw mo yung water closet, lahat yan galawan na yan sa loob. Okay? Next natin ay okay. Ganon din yung ventilation ha, pag tumama sa beam. Okay? Architectural wall layout. Architectural wall layout at below floor level. Meron ganito ang nangyayari. Particular sa mga parking level. Okay. Actually, meron dito yata eh. Uh, parang ganito siya scenario. Ayan, oh. Diba? Ito yung beam. Ito yung wall. So, pag tingnan mo sa section detail dyan, ito yung, teka lang ha. Ito siya, diba? Yan. Okay. Ngayon, yung wall, dito. Let's say, merong five centimeters dito na gap. Paano mapipinish yun ay yung wall na yun? Let's say C H P, paano maplastering yan? O kaya, shotcrete, paano mapipinish? So, minsan, yung mga ganyang bagay lang, pwede mo nang habulin ito. Adjust mo ng konti yung beam dito banda. Yung mga ganon. So, yung mga ganon maliit lang, usually, ako nang nagpa-adjust nun. Maliit lang naman eh. Pero pag malalaki na, pag mga twenty centimeters, thirty centimeters, ibang usapan na yun. Kumbaga, eh, kailangan ipa-confirm yun. Okay lang, kung okay lang na galawin. Diba? Kasi, siyempre naman, yung mga pagitan ng mga beam na yan, kinukonsider sa pag-compute ng structural engineer. Okay. Next natin, openings. Ah, ito yung medyo critical. Okay. Number one, yung stair. Kailangan bantayan mo yung sa may huling step. Let's say meron ditong beam. Ito yung huling step, di ba? Merong beam dyan. Okay. So, yung huling step na sinasabi ko dyan, let's say ito yung hagdan. Ito siya. Yan. Dapat kung tutuusin, saan ang perfect location ng beam? Diba dapat dito?
Yan. So, minsan dito. Ganyan. Okay. O kaya naman, let's say, base dito sa, base sa framing plan, kumbaga, nagbase ka lang sa framing plan na dapat yung location ng beam ay naandito. Diba? O, sabihin natin, meron kang grid line. Grid line A. Oh, galing sa grid line A pala, ang center line ko ng beam ay one thousand two hundred. Let's say, napunta dito. Diba? Hindi mo ngayon inaral yung ano, hindi mo ngayon inaral yung magiging section detail ng hagdan. So, samantalang ito yung, ito yung ano mo, layout mo mismo ng hagdan, ayan oh. Okay. Sinundan mo. Sa framing plan, sumukat ka na lang eh. Ayan. Nandito ngayon yung biga mo. Di naapektuhan na yung hagdan. Diba? Wala na, sagabal na sa huling step. Ano mangyari? Mag-adjust. Mag-adjust ngayon ng lapad, yung thread. Okay? So, laging magbabase dun sa detail ng architectural. Next, pipe case. M E P F requirement. Alin, asan yung mga pipe case dito? Ito yung mga pipe case, oh. Yan. Yung mga opening na yan, oh. Yan. Pipe case yan. Ito, pipe case din yan. Okay? Siyempre, sa architectural floor plan, naka-reflect na yung pipe case location. Pero pagdating sa dimensioning niyan, kailangan i-coordinate mo sa plano ng M E P F. Ano bang size ng mga tubo na nadadaan ng mga riser? Maliban dyan, ano ba? Ano ba nadaan dyan? Water line lang ba? Meron pa bang ano, kung et cetera? Ngayon, hingi, pwede kang humingi sa kanila ng drawing. Ngayon, ibangga mo ngayon doon sa drawing ng architectural floor plan kung papasok. Okay? So, pagka ganyan, tingnan mo yung opening sa, ayan o. Nakita nyo to, nakagilid yung biga sa mga opening. Kasi minsan yan, pag pinatong mo yung structural framing plan, eh, nakatapat mismo sa opening. Hindi naman pwede yun, mapuputol yung beam. Okay? Kaya ako, pag nagbibigay ako ng, pag nagbibigay ako ng layout sa line and grid, ganito yung ginagawa ko. Okay? Nasaan yung critical? Ito yung critical, di ba? Yan yung gilid dyan. Ito yung grid line D ko, grid line D. Doon ako maglalagay ng sukat sa may opening. Huwag kang maglalagay ng sukat sa gitna ng beam. Kasi pag nagkamali sila sa pag-compute-compute, hinahati at minsan yung layout, patay ka ngayon pag-commit sa opening. So, ginagawa ko yung dimension ko, nilalagay ko doon sa gilid kung saan yung control. Oh, di kayo pwede lumampas. Sabihin, ang una lang ipipitik ito, tapos saka sila magsusuk, maglalagay ng dimension. Di siya nagkamali sila, nang layout nila five hundred. Okay, siyempre. Pero sa actual pala, six hundred. Siyempre, dito yung papunta eh. Control mo tong ano, sa may opening. Yan yung critical. Kailangan yung opening eh, hindi siya Mabawasan. Okay? Elevator. Required opening. Okay. Minsan yan, specific yan dito eh. Dito may mga conflict eh. Minsan, yung biga dito, naka-plus sa shear wall. Let's say, ang biga ay three hundred ang weight niya. Okay. Ngayon, pag sinukat mo ito papunta doon, mag-aalangan na yung sukat ng elevator. Diba? May ganyan design. Minsan naman, dito, nakahawak siya doon sa girder. Dito, kumbaga nakagitna naman siya. Diba? So, baka huwag kang, kumbaga, huwag kang malilito. Kailangan magbabase ka sa architectural o kaya doon sa elevator detail, elevator plan. Kung ilan talaga yung requirement ng opening na yan. Kasi baka mamaya, pag sinundan mo yung structural plan na naandito siya, yung biga, at malapad yan, patay ka na ngayon sa requirement. O-confirm lang naman yun eh. Laging i-double check. Okay? Ito na. Tapos na tayo siguro sa, tapos na tayo sa dimension, location, dito na tayo sa elevation. Ayan. Ngayon na, sabi ko nga kanina, i-check din yung floor finish. At ganoon din yung mga naka-drops. Ayan o, elevation. Drop slab, para saan? Ano yung mga naka-drop natin? Di ba meron tayong naka-drop na toilet at meron tayong naka-drop na mga deck. Ayan, di ba katulad yan, ng balcony, naka-drop yan. Okay? Bakit kailangan i-consider yan? Number one, makaka-apekto yan sa rebar cutting list. Okay? Kung mapapansin nyo rito yan, let's say isang elevation lang to. Okay? Ito, na-cover. Ito, itong portion na to, na-cover siya ng nakadrop. May nakadrop to. Let's say ten centimeter. Finish to finish ang drop. Ang difference in elevation nitong balcony at saka dito sa room. Okay. So, ibig sabihin, kung ito'y consider na isang elevation lang, itong G three at saka uh, G thirteen at saka G, G fourteen, ibig sabihin dito, discontinuous, continuous, continuous, discontinuous. Tama ba yung main bar? Tama? Kasi discontinuous, ito continuous, continuous kasi tatagos siya, tama? Yung tatagos yung main bar, yung top bar o yung bottom bar, tatagos yan dun eh, tama? Ngayon, nagkaiba ng elevation kasi ito balcony. Okay? Ito mataas. Sabi natin, diferensya niya fifteen centimeters. So, ibig sabihin, dahil kung consider mo na nakadrop to, ang mangyayari dyan, parehas discontinuous na yan. Discontinuous, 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 discontinuous. Ibig sabihin, magkaiba yung cutting list.
Yung bakal ng main bar. Okay? Kasi dalawa na yan eh. Pag halimbawa, nag, ano tayo, nakadraft, pwedeng, pwedeng crank o pwedeng thickening. Okay, let's say, di ba? Nagka-diferensya ng elevation, nakaganyan kayo, di ba? Yan. Okay? Yung distansya dito papunta dito, di ba? two D yan. Yan, bago mag forty-five. Ganun siya, parang ganyan. Yan. Yan yung crank natin. Crank beam. Okay? Alin ang magka-crank beam? Ito, ibig sabihin ang magka-crank niyan, ito, B fourteen. Kasi simula dito sa poste na to, sa elevation ng poste hanggang dito, sa may wall, ito yung mataas na portion. Dito naman sa naka-drop na to sa balcony, ito siyang portion na to. Tama? Yan. Ito yung room. Okay? Pero magiging discontinuous na siya. Magkaiba na siya. Pwede rin naman, depende sa diskarte ng rebar engineer, kung gawin niya, discontinuous, continuous, continuous, tapos naka-crank. Pwede rin. Pero kailangan, yun nga, malaman. Kasi hindi pwedeng yung rebar engineer, magka-cutting list lang na consider niya pantay-pantay lahat yan. Kasi mag merong ganito eh. Okay? Meron naman, ito yung crank, di ba? Crank siya eh. Okay? Meron naman na nagtitikining lang. Ginagawa, ito yung sinusunod ng elevation. Yan. Tapos dito naglalagay ng extra top bar, extra stirrup. Okay. Para yung main bar, diretso pa rin. Okay, isang elevation pa rin. Gets ba yun? Gets yun. So, ito rin. Sumunod sa elevation, ito na lang, konti na lang yung concern ko dyan. Stair, mid-landing support. So, kung kanina, yung sa huling step, kailangan din, alamin din ito. Minsan nagkakaroon diferensya ito eh. Mas mataas ang mid-landing support. So, kailangan magbase sa section detail ng stair. Okay? So, sa slab naman, huli na lang, yung thickness kasi makaka-apekto yun sa height of beam sliding. Ng siding. Kung magtitikining tayo, ibig sabihin, yung height ng siding ng forma tataas. Kung magka-crank tayo, ibig sabihin, sasabay lang siya. Tama? Nagigits ba yun? Yan. Ayan o, drop slab, crank or thickening. Yan. Drop termination for wall. Ibig sabihin yan, halimbawa, ito yung C R. Nag-section ka dito. Nag-section ka.
Yan. Okay. Halimbawa, ito yung room. Ito yung toilet. Yan. Saan ba yung wall dyan? Let's say ito yung wall dyan. Ganyan ba siya? Kumbaga, parang kinukonsider mo ito yung architectural wall dyan. Ito yung termination.
Iba yung
Isa naman, pwedeng ganito. Yan. Ganun siya. Yan. Dito yung termination niya, consider. Okay, ako, ang ginagawa ko rito, ito. Pero nag-offset ako ng at least uh, twenty-five millimeters yan, para sa waterproofing. Kasi pagka ganito kasi, tapos nagkaroon ng tubig ito, dumumi na, nahirapan kayong makapag-layout. Hindi katulad dito na mababa dito, dito kami nag-layout. Yan. Okay. Kailangan yan sa termination. Di ba meron tayong mga drop sa toilet? At saka dito sa mga decks na yan, na-drop siya. Okay. Okay. Last na lang natin, plumbing stub out. Okay. Meron tayong water closet. Meron tayong shower drain. Ayan. Kasi yung ano kasi nito, lavatory nito nakahiwalay eh. Dito yung banda eh. So kaya maliit lang yung C R dito sa dati namin project na to. Ayan, so ito kasi yung mga plumbing contractor, nagbabaon lang sila ng stub out ng water closet, ng shower drain, base sa drawing nila ng plumbing. Hindi naman sa pag-ano, yung kasing, yung kasing plano nila, plumbing layout, kumbaga, presentation yon na nandito yung water closet, nandito yung floor drain, nandito yung ano. Pero yung specific na sukat noon, makikita dapat yun, dapat i-coordinate sa architectural plan. Diba? Minsan pa nga yung mga yan, magli-layout yan base sa poste. Oh, dito, oh, sir, galing dito sa gilid ng poste dito, ano yan eh? Base sa plano namin, sa plumbing plan ha, three thousand yan sir eh. Sinundan namin. Hmm. Dapat magbabase sila ng layout galing sa grid line kasi hindi naman nagbabago yung grid line eh. Yan. Tapos dapat ito, yung location nito ng water closet at saka ng fixture setting, settings na yan, makikita yan sa toilet detail. Hindi pwedeng magbabase ka sa plano sa floor plan. Na na, andito, oy, nandito yung water closet, okay. Oh, nandito yung shower, nandito yung floor, okay. Yan yung floor plan. Huwag ka dyan. Pupunta ka doon sa detail na may mga sukat-sukat talaga. Tapos makikita mo rin kung anong tiles ang gagamitin. Di ba?
Yan. Nakaganyan siya. O, ito yung water closet. Diba? Ito yung drain, shower. May mga sukat yan. Hmm. May specific sukat yung mga settings. So, kaya nga, ano mo nangyayari? Diba? Yung mga stub out, required yan bago tayo magbuhos ng suspended slab. Okay, let's say, papahirapan, mahirapan tayo na magpa-approve ng buhos. Ngayon, di mag-i-stub out yung mga plumbing. Pagdating naman ng finishing works, mababago din yung butas. Titibagin din. Kasi nga, dapat yung ano nila, yung layout nila, nakabase sa architectural detail. At during unang buhos natin ng palapag na may mga C R, dapat doon pa lang, meron na tayong approved tile layout. Let's say, ang gagamitin ay sixty by sixty. Kasi di ba, napaka-importante nun. Ang settings kasi ng water closet, yan, masyadong madrawing ah. Okay. Ang setting ng water closet, ito yung, ito yung water closet, di ba, side view. Ito yung wall. Yan. Ang stub out kasi niyan, dalawang klase. Yung butas, ay, tawag ito, yung P V C. Yan, stub out. Dalawa yan. Yung isa, two fifty, yung isa, three hundred. Galing sa finish ng wall. Okay. Pag yan ay three hundred, required niyan ay three hundred at nalagay mo two fifty, hindi ay masasagad sa pader. Hindi matatama yung, yung butas ng water closet dun mismo sa abang. Kasi may requirement yan. Okay? Yan sa water closet. Pag two fifty naman at three hundred naman yung, halimbawa, pang two fifty naman, three hundred naman nagawa mo. Ibig sabihin, yung tangke nito may kawang doon sa pader. Ngayon, pag ikaw ay nag-C R doon, napag ganun ka, pwedeng mabasag. Pero pag three hundred at three hundred yung water closet na prepare sa three hundred is about, ganyan lang allowance niya, mga five millimeters mata. Yun, so napaka-importante niyan. Yan nangyari, tinitibag din na yan. Pangalawa, yung floor drain. Diba? Hindi ko alam kung na-discuss ko na. Yung floor drain kasi, dapat yan, ang tamang location ng floor drain. Diba? Pwedeng ganyan. Okay? Pwedeng ganito yung mangyari. Ay, sorry, parehas pala. Pwedeng ganon. Okay? Huwag lang yung ganyan. Nakagitna sa tiles. Paano mo ngayon lulubog yan? I-drain yan. Ano yung bahay? Bahay yan. Ang gagawin mo, bubutasan mo to, tapos ito, kakatingin mo yung tiles. Nakita na ba kayo ng ganyan? Pambahay?
Kakatingin yung tiles sa pag-ganon para may slope lang papunta doon sa drain. Tubig. Pambahay yan. So dapat yan, ito ang pinaka-the best location. Oh. Kasi ito, may slope pa ganon, ito may slope pa ganon, ito may slope pa ganon, may slope pa ganon. At isang tiles lang yung kailangan mong katingan para sa floor plane. So ibig sabihin, nagbubuhos pa lang tayo ng structural, pre-structural na slab, dapat considering mo ng ganito. Maliit na bagay, maliit na bagay. Pero, kung isip mo maliit na bagay, pero pag naano na tayo sa finishing stage, malalaman yung importante ng ganito. Oh, plumbing! Huwag kang basta-basta magbaon dyan. Katingin ako ng plano mo. Saan, saan galing yung plan? Saan galing sa plan layout namin? Hindi pwedeng ganun. Architectural plan, tayo layout. Detail lang po yun. Okay, yun lang.